Tagsa. Hmm. Hmm.
Yan mga kabusing, yung itlog na nakita namin, napipisa na oh.
Naging ano na siya.
Yan.
Literal na ibon na. Naging little birdie.
Little bird.
Tikling.
The three.
Maliit na tikling.
Three little eggs.
Oh, kabusing oh.
Nagiging tweet-tweet.
Parang ano lang siya, parang sisiw lang ah.
Hapit.
Parang manok lang oh.
Hapit na sa mulayat. Piskot. Si pata niya ko eh.
Parang manok lang. Mga kabusing. Tatlo. May tatlong tikling kaming nakita.
Ayan, naghahunt na kami. Naghahunt na naman kami sa gabi mga kabusing. Yung mga itlog na nakita namin, napipisa na. Yan, iniwan lang namin kasi wala kaming mapakain mga kabusing. Okay, samahan nyo kami sa paghunt ng gagamba kung may makita pa kami dito. Okay.
Di man sila kanang parehag piso, ah, kanang mungaan ba? Ilang pa lang.
Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito lang oh. Sa bayabas mga kabusing. Yun ang gagamba. Yan. Nasa baba lang mga kabusing. Tingnan natin kung ayan, tumakas. Ayun. Sa bayabas mga kabusing. Yan oh. Kaso kulang pa rin sa sukat mga kabusing. Yan. Hindi lang natin kunin. Hindi lang natin galawin yung bahay niya mga kabusing dahil may kinakain pa siya dito. Ayan. Pabalik lang yun si gagamba. Hindi ka namin kunin. Ayan si Bayaw at na si Bayaw. Si Pamangkin nasa taas. Hiwalay kami mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito sa tabing daan. Ayun oh. Yan, mahangin na dito sa spot. May kasama pa siya ditong mill na maliit mga kabusing oh. Yan, mahangin mga kabusing. <laughs> Yan. Kuha ako no dong.
Tingnan natin.
Wow, wala.
Maha mahayag.
Ang ganda ng ilaw.
Lah. Nag-idlas. Nag-idlas naman.
Ang idlas.
Walang
Ang kabusing oh.
Yan.
buti may sapot. Kundi nakakasapot.
Grabe naman, tumatalon siya mga kabusing. Jumping spider.
Jumping spark.
Grabe yan, ang likot mo ah. Para kang ano ah, buntog ah.
Parang langgam.
Para kang tikling kanina.
Yan.
O yun mga kabusing oh. Ayun. Grabe ang likot.
Yan, pero kulang pa rin sa sukat mga kabusing.
Kulang sa sukat, iiwan na natin.
Mga kabusing, puntahan natin sila. May nakita sila mga kabusing. Mahangin dito sa spot. Yan. May aswang pa dito. Yun. <laughs> Si pamangkin pala. Yan.
Dito mga kabusing. Muntik pa masagasaan ni Cindy.
<laughs> Saan yun?
Dito.
Malayo pala mga kabusing. Ayun. Nakatalikod. Ayan mga kabusing oh. Nakatalikod na gagamba. Kuha ako na dong. Murag ato lang ng kuhanan daw. Yay. Dito tayo sa
Ito may ano, mahawan.
<laughs> ha, dito.
Kasi ano, baka makawala.
Ito lang mga kabusing.
Ayun.
Yun, maitim.
Black, Black Mamba.
Maitim siya mga kabusing oh. Yan, tamang sukat na yan oh.
Parang balik lang ako dito ah.
Yan. <laughs> Yan. Maliksi pa rin oh.
Uh,
Yan.
uh, matalon-talon.
Okay.
Ang galing.
Mga kabusing, may nakita tayong gagamba oh. Ayan, kahit umulan, tuloy pa rin kami sa paghunt mga kabusing. Yan. Ang haba ng galamay mga kabusing. Kaso, kulang yung right side niya, yung panghuli na galamay mga kabusing oh. Yan, ang ganda sana. Yan, kulang lang. Hindi lang natin kunin. Hanap pa tayo kahit umulan. Yan oh. Kulang siya mga kabusing sa galamay. Hanap tayo. Ayan, may nakita pa si Bayaw dito mga kabusing oh. Yan, pero kulang pa sa sukat mga kabusing. Yan oh, tumakas yung gagamba. Ayun. Yan.
Kulang pa mga kabusing, hindi lang natin kunin. Mga kabusing, pauwi na kami. Inulan kami sa spot mga kabusing. Ayan, <laughs> si Pamangkin at si Bayaw. Ang ganda ng flashlight ni Bayaw, oh. L E D.
Hindi kami nag, nag ano, nang, naghahanap ng gagamba.
<laughs>
Palaka, hinahanap namin kabusing.
Okay, paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. May nahanap kami mga kabusing na yung ibon na nakita namin na itlog, napipisa na. Okay, maraming salamat sa panonood.